napakasakit isipin na sinasabi nilong lahat bayani kami pero nasaan? Itinuring nyo kaming bayani pero kinalimutan kami. Limot na bayani kami. Di po ba? Limot na bayani na po kami, Mr. Chair. Kaya po, nasaan ang na hustisya? Bibilhin ang aming palay. Walong piso. Sampung piso? Kumain ka sa Jollibee, kumain ka sa McDo. Magkano ang isang kakapiranggot na kanin? Benching ko? Eh, kung yung isang kilo, gaano karaming benching ko pesos yon? Hindi po ba, Mr. Chair? Kaya po nasaan ang hustisya sa aming mga magsasaka. Sana po, ito pong lahat ng aming mga hinaing na ito. Opo, wala po akong datos na hawak na katulad nila. Sabi ko nga po sa inyo, hindi ako master degree. Wala po akong ganong pataas na pinag-aralan.